Han, sigurado ka ba?
Honestly, it's for the better.
Paano na yung mga pangarap mo? Paano na yung pinaghirapan mo?
It's not the end of the world. I'm sure makakahanap pa tayo ng ibang investors. We still have time. Ang importante ngayon is keep the company afloat hanggang makakita tayo ng ideal investor na makakatulong sa atin.
Salamat sa lahat ng ginagawa mo. Hindi lang para sa akin, pati na rin sa pamilya natin. Salamat at nanindigan ka talaga sa akin.
Talaga? Siya pa yung galit. Alam ba niya kung gaano mo kahirap kinuha yung video na yun?
Onse, hindi mo naiintindihan. Mukhang malaki pala galit ni Xavier dun sa nanay niya. At ngayon, pati sa akin, galit na galit na rin siya.
Ba't mo kasi ginawa yun? Nagpauto ka na naman dun sa Libby na yun. Bakit di mo kausapin si Xavier? Ipaliwanag mo sa kanya na ginawa mo lang yung pinagawa sa'yo ng Libby na yun.
Kaya nga gusto ko siyang mapasaya sa birthday niya. Kahit simpleng video greeting lang from his mom.
Baka naman may paraan.
What do you mean?
Di ba ginawa mo lang naman yan dahil kay Libby?
Actually, hindi naman kasi diretsa ang hiniling sa akin ni Libby yun. Bale, eh, nagbida-bida lang ako.
Yun lang. Ikaw pala yung bida-bida eh.
Eh, akala ko naman kasi yun yung gusto niya.
Akala. Alam mo, Princess, maraming namamatay sa maling akala, ha? Kaya sa susunod, huwag ka na magtiwala dyan sa akala mo, ha?
Alam mo, kaya ko to sinasabi sa'yo. Alam mo yan, para man lang gumaan yung loob ko, yung pakiramdam ko, pero lalo lang ako naiinis sa sarili ko.
Uy, Princess, teka!
Ganon-ganon na lang ba yun? Akala ko ba kontrolado mo yung anak mo? Eh, napahiya pa ako sa harap ni Sharlene.
Huminahon ka muna, Divina. Bigyan mo lang ng konting panahon. Magbabago rin ang isip niya si Raymond.
Panahon? Magbabago? Paano? Eh, kita mo nga, di ba, hawak ni Sharlene ang liig niya parang unggoy! Paano magbabago ang utak niya? Ha?
My dear, there are so many ways para mabagong isip ni Raymond. Ngayon, kung hindi natin siya makuha sa matinong usapan, edi kailangan pwersahin natin for him to make that decision.
Paano?
I think the more important question is kung gaano mo talaga kagusto maging parte ng kumpanya ni Raymond. At kung hanggang saan ang kaya mong gawin para makuha mo ang gusto mo.
This is it. Mukhang iyong-iyo na nga talaga si Xavier.
I know, right? I can't believe it actually worked. Sa dami ng sinubukan kong gawin, parang palagi na lang natatalo ng princess na yun. But not this time.
It was a perfect plan. Imagine napagawa mo siya ng bagay na hindi ka niya pwedeng sisihin. You planted an idea in her head. Just like the movie Inception.
I know, I hope ito na yung simula ng pagkawala ng babaeng yun sa buhay ko. If only I can find a way to get rid of her once and for all.
Cheers to that.
Sigurado ka ba sa gusto mo, Cass? Hindi biro yung gagawin mo, ah. Ano yan? Economic sabotage.
Nakapagdesisyon na ako, Cass. Tsaka tama si Sonya, baka ito lang yung paraan.
Cass, nag-aalala ako sa'yo. Paano kung matrace back yan sa'yo?
Huwag ka mag-alala. Ilang taon ako sa loob ng kulungan. Nakahanap din ako ng mga koneksyon. Nakakilala ko ng mga totoong kriminal, mga halangang kaluluwa. Tsaka natuto na rin ako mag-isip na parang kriminal. Tama si Sonya. Kung may gusto ako, dapat willing ako to play dirty para makuha to.